Heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Dalawang barko ng Philippine Coast Guard nagtamo ng pinsala matapos bumangga sa China Coast Guard sa West Philippine Sea.
Ang O C D Calabarzon may paalala ho sa publiko hinggil sa epekto sa kalusugan ng volcanic smog.
Ang D F A naman umaasang tataas ang bilang ng mga mapauuwing Pilipino sa ilalim po yan ng repatriation program ng gobyerno.
Ang P N P mahigpit nang ipagbabawal ang paglalagay ng visible tattoos sa lahat ng mga pulis matapos ang moratorium.
Matapos naman ng limang linggong rollback sa presyo ng produktong petrolyo, oil price hike kasado na bukas.
At ang Tropical Storm Dindo nakalabas na ng bansa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Lunes mga kabrigada, August nineteen, twenty twenty-four. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Jigo Custodio.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, kinundena ng National Task Force for the West Philippine Sea. Ito nga pong pinakabagong peligroso at iligal na maniobra ng China sa West Philippine Sea. Sa statement ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, sinabi ho nito nagtamo ng pinsala ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard na B R P Bagacay at B R P Engaño. Papunta sana ito sa bahagi ng Patag at Lawak Islands nang magsagawa ng agresibong maniobra ang China Coast Guard. Dahil ho dito, nagbanggaan ng B R P Engaño at ang C C G V three one zero four dahilan para magkabutas ang deck nito. Maliban pa ho rito mga kabrigada, binangga rin ng dalawang beses ng C C G V two one five five one ito hong B R P Bagacay. Sa kabila nito, nanindigan pa rin ng P C G na magpapatuloy pa rin ho sila sa mga misyon sa dalawang mga isla. Tuloy naman ang pag-iit ng N T F W P S sa iba pang mga bansa na sumunod sa international maritime laws para hindi na lumala pa ang tensyon.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang O C D Calabarzon may paalala sa publiko hinggil sa epekto sa kalusugan ng volcanic smog. Brigada Grace Altobar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Office of the Civil Defense Calabarzon ukol sa maaaring makuhang sakit dahil sa volcanic smog o V O G na nararanasan ngayon sa Batangas at mga karatig na lalawigan. Sa panayam ng Brigada Batangas kay Reagan Marquez, ang tagapagsalita ng O C D four A, ipinunto nito na maaaring magdulot ang V O G ng madalas na pag-ubo, pamumula ng mata, hirap sa paghinga, pangangati ng lalamunan at paninikip ng dibdib. Ayon kay Marquez, ugaliin ang pagsusuot ng face mask, lalo na sa mga may asthma, mas maiging N ninety-five face mask ang gamitin. Sa ngayon, dalawampu't isang bayan at tatlong lungsod sa Batangas ang nagsuspende na ng face-to-face classes. Nagpapatuloy naman ang monitoring ng Taal Volcano Observatory sa aktibidad ng Bulkang Taal. In the heart of changing lives, ito si Brigada Grace Altobar ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Umaasa naman ang Department of Foreign Affairs na magtutuloy-tuloy, kabrigada, ito nga hong pagdagdag sa bilang ng mga overseas Filipinos na marerepatriate ng pamahalaan. Ito nga ho'y sa gitna ng tumataas na tensyon sa bahagi ng Lebanon dahil ho yan sa girian ng Israeli forces at ng Hezbollah. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, sinabi ho nitong marami na ho silang napauwi at nakahanda na rin ang mga susunod ho nilang pauuwing mga Pilipino dito ho sa ating bansa.
Simula ng November and December, nakapag-uwi na tayo. Ang mga three hundred six na nakauwi. Uh, in fact, every week, every month, ay trickles, no? Sumakasakay ng commercial flights, gastos sa gobyerno. At meron pang seven hundred thirty-eight pending repatriation, pero parami ng parami yan. Uh, every week, dumadami yan.
Kasabay nito, patuloy hong tinitiyak ng ahensya na nasa maayos sa kalagayan ng ating mga kababayan doon. Umapela rin ho sila sa publiko na sakaling may kakilalang Pinoy na hindi makauwi mula ho sa naturang bansa, maging sa iba pang bansa, ay agad po itong ipagbigay alam sa kanila.
Kung gusto niyong uh, mag, uh, eh, mga kababayan natin na may alam kayong kaso, yung Pilipino na hindi makauwi dahil nahawak ng amo yung passport, ganun, o, o may problema sa Lebanon o sa ibang bansa, ang pwedeng kontakin yung Facebook page namin, Overseas Filipino Help.
Una na nga hong nanawagan ng Embassy ng Pilipinas sa Lebanon sa lahat ng ating mga kababayan na lisanin na ang bansa hanggat bukas pa ang mga paliparan.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang ten thousand doses ng bakuna kontra A S F ay dumating na raw sa bansa. Ang D A magtutungo na sa Batangas upang ilatag ang proseso ng pagbabakuna. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumating na sa bansa ang ten thousand doses ng bakuna kontra African Swine Fever na binili ng gobyerno. Ayon kay Department of Agriculture o D A Assistant Secretary Dante Palabrica, ang mga bakunang ito ay dadaan muna sa proseso bago gamitin sa baboy, partikular na sa Batangas na lubhang tinamaan ng sakit. Dagdag pa niya, bukas ay magtutungo sila sa naturang probinsya upang ilatag ang mga rules of engagement sa pagbabakuna. Alinsunod umano sa controlled vaccination ng F D A, may susunding proseso ang D A. Sasabihin na umano nila sa mga magbababoy kung paano ang gagawin kapag nagkasunduan niya ang lahat sa nais ng F D A. Dire-diretso na ang pagbabakuna laban sa A S F. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Si Senator Bato de la Rosa naman humingi na ho ng pasensya kay Representative Acop dahil nga ho sa kanyang naging patamang opportunistic daw ang ilang miyembro ng Kamara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw sa naging biglaang press conference ni Senador Ronald Bato de la Rosa na hindi si dating Police General Antipolo Representative Romeo Acop ang kanyang tinutukoy sa kanyang mga patama. Sa naging press conference kasi nitong nakarang linggo ay sinabi ni De La Rosa na tila unprincipled at opportunistic ang ilang miyembro ng Kamara. Kaso nito humingi siya ng pasensya kay Acop na nag-react dito. Sabay-sabing malaki ang respeto niya rito kung kaya't wala siyang nakikitang rason para banatan ito. Samantala, nirerespeto naman naman niya ang naging opinyon nito na siya ang totoong oportunista at lapdog ng Administrasyong Duterte. Handa naman din umano ang senador na magpaabot ng personal na mensahe kay Acop upang humingi ng tawad o paumanhin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Breaking News.
Sa kapapasok lamang na balita mga kabrigada, kinumpirma na ho ng Department of Health ang isang panibagong kaso ng monkeypox. Ayon po sa D O H mga kabrigada, ito nga pong bagong kaso ng monkeypox na ito ay ito na pong ikasampung kaso ng monkeypox dito sa Pilipinas. Ito nga pong pasyente na ito kabrigada, isang thirty-three-year-old na male Filipino at wala naman hong travel history sa labas ng Pilipinas. Sa kabila ho niyan kabrigada, meron daw ho silang na-monitor at naitala na close contact ho nito tatlong linggo bago lumabas ang kanyang mga sintomas.
Brigada Breaking News. Brigada Balita Nationwide.
Ang D S W D naman, aminado ring hindi kasya ang twenty-one pesos meal. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado rin ang Department of Social Welfare and Development na hindi kasya ang twenty-one pesos per meal na budget sa isang pamilyang Pilipino. Sa isang press conference kaninang umaga, sinabi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na nag-iba na ang anyo ng kahirapan pagkatapos ng COVID nineteen, kaya binabalanse palagi ng kanilang ahensya ang datos ng P S A at NEDA hinggil sa poverty at food poor at pinapares sa nauobserbahan ng kanilang mga social worker. Ito rin anya ang rason kung bakit may mga programa sila para matulungan ang mga mahihirap tulad ng four P's at ang food stamp program. Naniniwala si Gatchalian na maraming aspeto ang kahirapan ng mga Pilipino at magkakaiba rin ang gastusin kada households. Panahon na rin anya para rebisahin ang food basket ng Food and Nutrition Research Institute o F N R I. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P naman, mahigpit na raw ho ang ipagbabawal ang mga visible tattoos sa lahat nga ho yan ng mga pulis. Brigada Kath Austria, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ang masusing review, inalis na ang moratorium sa paglalagay ng mga visible tattoos sa lahat ng mga pulis. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, tuloy na ang muling pagpapatupad nito sa mga aplikante na interesadong pumasok sa P N P service sa pamamagitan ng recruitment, lateral entry o P N P A, bawal na ang may tattoo. Para sa mga active police, binibigyan sila ng tatlong buwan para burahin ang kanilang mga visible tattoos at sino mang hindi susunod dito ay mahaharap sa kasong administratibo. Sa ilalim ng Memorandum Circular twenty twenty-four dash zero two three na inaprubahan itong March twenty twenty-four, pinatatanggal ang lahat ng visible tattoos ng mga pulis. Required din na gumawa ng affidavit ang isang pulis na may tattoo na hindi visible at hindi na ito pahihintulutan pang magdagdag ng tattoo sa anumang parte ng kanyang katawan, ito man ay visible o naitatago sa police uniform. Kabilang sa mga tattoo na kailangang ipabura ay ang extremist tattoos, ethnically or religiously discriminatory and offensive tattoos, indecent tattoos, racist tattoos, sexist tattoos, tattoos associated to prohibited or unauthorized. Hindi naman sakop ng bagong patakaran ang aesthetic tattoos tulad ng eyebrows, eyeliner at lip tattoo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naghain na ng reklamong rape through sexual assault at multiple counts ng acts of lasciviousness ang mag-amang sina Niño at Sandro Muhlach laban sa dalawang independent contractors ng G M A na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Kasama ang kanilang abogado at mga tauhan ng National Bureau of Investigation, maaga sila nagtungo sa Department of Justice para nga magsampa ng kaso. Ayon sa legal counsel ni Sandro na si Attorney Sarina Ras, natapos na ng N B I ang kanilang investigasyon at nakuha na raw ang mga pahayag mula sa mga testigo. Sinabi naman ni Attorney Ras, nasa desisyon na raw ng D O J ang mga susunod na hakbang, pero inaasahan nilang magsasagawa ito ng preliminary investigation kaugnay ng kaso. Ayon sa ama ni Sandro na si Niño Muhlach, hindi makakain at hindi makatulog na maayos ang kanyang anak dahil sa mga nangyari, kaya nagpapasalamat ito sa mga sumusuporta sa kanyang anak at pamilya. Naniniwala naman si Sandro na lalabas at lalabas ang katotohanan sa kabila ng pagtanggi ni na Cruz at Nones sa mga naturang akusasyon.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Nakapaghatid na raw ng mahigit sampung bilyong pisong halaga ng ayuda at programa sa unang taon pa lang yan. Ang Batangas at Pangasinan susunod daw na dadayuhin. Kailan kaya yan? Brigada Haji Camino, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Gab, ang Batangas ay mamayang o sa Sabado na, sa darating na Sabado. Ngayong uh, darating na Sabado yan at pumalo na nga sa mahigit sampung bilyong piso ang halaga ng ayuda at government services na naipamahagi ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa kanyang mensahe sa B P S F Agency Summit dito sa Pasay City para sa unang taong anibersaryo ng programa, ibinida ni House Speaker Martin Romualdez na marami na benepisyaryo mula sa dalawamput isang probinsyang nabisita. two point five million families na ang nakinabang sa mga ayuda at programa ng B P S F, kung saan four point seven billion pesos ang cash assistance at four point three million kilos ng bigas ang naipamigay. Bahagi niya ito ng sama-samang dedikasyon sa paghahatid ng mga serbisyo ng gobyerno direkta sa mamamayan upang walang mapag-iwanan gaano man kalayo o underserved ang komunidad. Binigyang parangal din ni Romualdez sa mga ahensya ng gobyerno na walang pagod na tumulong upang maisakatuparan ng B P S F, kabilang na ang Department of Health, D S W D, Department of Education, Department of Agriculture, Department of Migrant Workers at Department of Labor and Employment. Ipinunto ng speaker na hindi masusukat ang tagumpay ng B P S F sa bilang ng mga lugar na napuntahan at ang halaga ng naihatid na serbisyo kundi sa mga kwento ng pagbabago. Kinumpirma naman ni B P S F National Secretariat at House Deputy Secretary General Sofonias Gabonada na ang susunod na probinsyang dadayuhin nga ng programa ay ang Batangas ngayong weekend at sa mga susunod na araw ay ang Cavite at Pangasinan. Ipinaliwanag ni Gabonada na ang layunin ng Agency Summit ngayong araw ay magkaroon ng ugnayan ang regional directors at heads ng pitumpu't limang national government agencies sa labimpitong rehiyon at mula sa central offices. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinaalalahanan ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ang publiko na mas mahalagang maingat upang maiwasan ang anumang uri ng sakit, kabilang narito ang leptospirosis. Kasunod ito sa naitalang datos ng Department of Health na nagsasabing tumaas ng seventeen percent ang kaso nito sa bansa mula noong humagupit ang Super Typhoon Carina at hanging habagat. Aniya, upang maiwasan ito, magandang magkaroon ng pag-unawa ang bawat isa tungkol sa sintomas nito at ang maaaring tugon na gawin dito. Matatandaang kamakailan ay nanawagan ng D O H ng kooperasyon sa mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila para sa pagpapatupad ng proper waste management laban sa leptospirosis.
Brigada Balita Nationwide.
Napatid na ang sunod-sunod na rollback sa oil prices. Kabrigada, simula ho kasi bukas ay magtataas ng piso ang kada litro ng gasolina. Meron din pong aumento na one pesos and twenty centavos sa kada litro ng diesel at piso rin ang idadagdag sa kada litro ng kerosene. Kung maalala, nakalimang linggo na nga ho na sunod-sunod na rollback kung saan itong Martes lang ay umabot pa nga ng halos tres pesos ang itinapyas sa oil prices.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, upang maiwasan ang masamang epekto ng volcanic smog o V O G mula sa Taal Volcano, iwasan ang paglabas ng bahay kung hindi kinakailangan, lalo na sa mga lugar na malapit sa bulkan. Siguraduhin nakasara ang mga bintana at pintuan upang hindi makapasok ang usok sa loob ng bahay. Kung kinakailangan lumabas, eh magsuot ng face mask na N ninety-five upang mabawasan ang paglanghap ng sulfur dioxide. Para sa mga buntis, ang pagkakalantad sa V O G ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa kalusugan ng ina at sanggol. Kaya't mahalagang mag-ingat at manatili sa ligtas na lugar. Isa yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maksana at Mom's Love E S one Capsule
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
at Brigada Jigo Custodio.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.